Hello, good morning. May lulutuin po tayo mamaya. Ito. Baboy. Spare rib. Ano kaya magandang luto nito? Mamimili ako ngayon sa malapit. Kasi every Monday, mura po. Kaya pupunta po ako.
Ng panahon.
Tignan natin. Baba pa tayo. Making adobo. Morning everyone. Magtatapon tayo ng basura. Araw ng basura ngayon. Plastic. Plastic. Once a week, ganito kadami yung plastic. Ganyan kadami. Sayang to. Lagyan ko ganito. Oo. Puro plastic to. Ito gamitin ko. Lagay na. Every Friday, araw ng plastic kaya. Yan yung ano. Ayan. Bukod naman ito. Dito. Ala, hindi tinapon yung asukal. Ayan, pagsasamahin mo. Ito yung basura mga ginamit natin. Ito yung plastic. Ayan, bubukurin natin. So, let's go. Itapon natin na itong basura. Ganda ng araw, oh. Ito yung laki na namin. Ayan, oh. Bumaba ako. Let's go.
Dito yung mga patapon. Doon yung plastic ko. Ang linis, di ba?
あれ、金病院に2ヶ月半入院しとったよ。
うん。
言ったよ。うん、帰ってきたよ。
Balik na tayo. Ganun lang po ang pagtapon namin ng basura, yung pag-segregate, yan, para malinis, hindi kalat. Thank you for watching.